Magandang hapon.
Layong nilakbay, medyo hirap.
Ano ba nangyari sa inyo?
Ay, napaihi. Napaihi ako sa ano, gabi.
Mm.
Mga isang hakbang laang.
Mm.
Wari ko eh, mga dito aring baitang.
Mm. Mm.
Pagkababa akong gay ay lumagitik. Parang tik.
Wala na.
Yun nun. Eh, hindi ko naman inano, bago inangat-angat ko, ginawa ko, eh, may masakit na.
Hindi mo na <laughs> Sige, higa ka.
Masakit na. Bago pag ano ko eh, ari pa, dini.
Ubara yung shoes mo. Pati sa balakang na.
Tapos iti, hindi ko na mai taas na gaya.
Bakit?
Ito yung nadali noon pa, siguro may mga isang taon na. Nung ako'y nakahila ng kawad na pangsampay.
O, naangat naman pala eh.
Naangat ko pero pag ito'y nagalaw ko ay nalagitik.
Mahina. Eh, walang problema sa clicking. Huwag lang talagang may kakaroon ng...
Pero masakit.
Yun. Pag may pain.
Masakit.
Pero kung...
Aring balakang, ito isang araw laang nung ako'y natulog eh, ano. Katabi ko ang aking apo eh. Ako po.
Sige.
Yung aking kapatid din nag-message.
Hirap na kayo ah. Sige, mamaya na.
Pag naitutukod eh.
Pag hakbang mo, may lumagatok sa tuhod mo.
Pag bababa pa lang ay na ituong ko eh. Sabi sa, parang, sabi ko ba, baka ako nabali ang buto.
Ba, nalaglag ba kayo? Hindi.
Hindi, pababa eh.
O, hindi mabali. Yung tumunog na yun, possible na ano yun. Possible na yung sa meniscus yun. Relax lang. Umusog lang ng konti yan.
Aray ko po. Ayun! Aray ko po.
Relax lang. Sige, higa kang patihaya.
Ay na.
Tanggalin muna natin yung kalasag na yan. Masyado namang malayo kasi yung ano nyo eh. Sobrang higpit ah.
Oo, ay gawa pag hindi ko hinigpit ay masakit.
Eh, paano ba makahinga yung paa nito? Parang tinali nyo na yung baka.
<laughs> Talaga.
Parang kayo nagtali ng baka.
<laughs> Eh, nilalabanan ko na.
<laughs>
Sabi ko, bahala.
Kahigpit oh.
Masakit eh. Tingin kinakapa ako naman, wala namang bukol. Baka kakoy.
Hindi, sa joint to. Na-dislocate to.
Halos parehas kami ni Kuyang eh, yung nariyang naglabas. Din ang tama eh.
Kunting pectus kamatis lang to. Wala na to.
Ayan. Ayan na, tatay.
Oo. Kaya niyan, relax lang. Huwag niyo lang lalabanan.
Aray ko, tatay.
Last lang. Last na, last na.
Aray! Aray ko po.
Higa po, higa.
Aray.
<laughs> Tapos na!
Kuya, masakit. Ha?
Tapos na! Higa kayo.
Masakit eh.
<laughs> Wala na, tapos na.
Apo. Lagot eh. Diyos ko.
Wala na, tapos na yun. Yun lang yun. Napapanood nyo naman to, di ba?
Oo.
Oo.
Kaya nga ako'y talaga ako'y decididong mag-ano eh. Ha?
Sa sobrang desididin din, sir, bukas pang appointment nito eh.
Ah, tama, tama.
<laughs>
Totoo.
Pumunta agad eh.
Hindi, sa akin talaga eh, inalam ko lang talaga lugar para hindi ako maligaw at hindi ako makapatid.
Sayang lang.
Hindi, ang bala ko talaga eh, madaling araw ako luluwas.
Eh kung...
Eh, kanina napaluwas ako alas 6. Talagang sabi ko eh, makita ko lang, lugar ay malalaman ko. Galing ako Malvar sa iba eh. Sabi ko, sige, kung hindi ako itutuloy sa kapatid ko, diyan ako mga mamalagi kahit isang araw lang. Eh, iniwan ko na aking apo at walang magbabantay. Sabi ko eh, pakibantayan at ako'y luluwas. Bukas pa ako, nakikiusap. Sabi ko, tol, baka pwede kang kausapin mo ng ano, baka pwedeng ma-stay. Eh, Lunes. Eh, sabi ko, Lunes, sige. Baka sakali na laang. Ano, Lunes. Abay, eh, aalamin ko lang, nagkaligaw-ligaw. Ako'y, aray ko po! Sa Caloocan! Ako'y naligaw doon. Caloocan 10 at saka, ano, 10 at, ano? Caloocan doon sa, ano? Sa Victor, ano?
Pag-amin.
Victory?
Ilan na lang?
Kaya mo yung mga naman ko.
Ay ko po.
Di dalawa.
<laughs> Talaga itong matanda na to.
Dalawang magbobo to.
Pero na lang saglit.
Ganda-ganda ng tanong sa kanya eh.
Isa na lang, isa na lang. Tsaka si...
Baka ako'y makalagas eh. Ah. Ba ako'y para sinusunog eh. Ang bango.
Ano no?
Para ako sinusunog.
Bakit? <laughs>
Mainit. Pero mabango. Aba.
Totoo, tunay nga rin.
Para sa taglamig to.
Oo. Ah. Tunay eh.
Oo. Lakad.
Oo, ayos.
Madulas siya ano nyo, sige.
Wala kayo ba rin?
Oo, madulas yan eh. O, magsinelas kayo ito. Madulas yung ano nyo na yan eh.
Hindi na ako magsasapatos.
Grabe.
Bay, ayos, ayos. Ang galing. Ang galing nga ba?
Oo. Oo, kaysa naman kaninang.
Aray ko, ayaw. Pag nakakaunti, na itutukod na kaunti, masama. Yung parang pagka na, yang pag napatwist na gayan eh. Di niya may.
Sige, lakad. Sige, sige. May gagawin ako. Sige.
Pagka ka napapatwist na kaunti,
Higa ka. Pag napapatos ng konti, meron pa. Pero yung diretsong lakad, wala na.
maayos eh.
Sige.
Pagka yung lumiko kang gayaan.
Sige, sige. Kulang lang sa yanig yan. Yanig sa Taguig.
Naku po.
Yanig sa Taguig. Okay?
Eh, ganun pa po.
Dito. Oh, relax mo lang kung lalabanan.
Aray ko po. Aray!
Last na. Okay, thank you.
Aray ko po.
Pwersa. Pwersa he.
Hindi na konti.
Oh.
Ayun, maayos, ayos.
Last na. <laughs> Grabe higpit eh. Hindi, wala na kasi.
Sa ano?
Ingat ka.
Eh, saan ba ako muna din eh?
Diyan, diyan. Yan sa tao na yan. Next.